Nang saan tayo pupunta nga?
Ay, baka isend yan kay nanay. Tangina mo sa area, ah.
No, why you miss nanay?
Ah, pupunta kami ng lalabas kami si ano, si Nancy, aming driver.
Hello.
Ayan, pupunta kami, maghanap kami ng makakain namin. Bibili kami ng milktea. Yan. Nakapadamit na kami pantulog. Gagala muna. Ganda naman ng song. Sumasayaw ka ba?
Ako?
Oo.
Oo.
Uy, ako pag musa. Madami pa yung mga kanta ng mga Malaysian yung mga
Alam mo, nung Pasko ba yun, nung bago tumakas kami.
Oo. Wow.
Tapos, ano, Lakas ng sounds namin.
Huwag mo nang painaan.
Ito, talagang tinodo ko pa. Nag-video yan si Zairi.
Tapos? Ay, pakita ng mukha tapos may video-video sa akin. Sa balik kita dyan. Wala siya project, hindi pa din sa series. Last na sa real. Hey. Hindi mo naman to makita kasi inano ko yan eh.
Ang lamig sa
Inires ko yan sa ano ko eh.
Bakit? May data ka ba? Naka-live ka?
Hindi sa video, nagwala ko video. Traffic! May susunduin kami tapos pagkuha namin ng sundo, bibili kami ng milktea. Yan. Gala-gala muna saglit. Sunduin namin yung kasama namin nagsimba sa iglesia. Ayan, ito yung mga ilaw dito sa Abu Dhabi.
Dadaanan mo yung malaking mosque.
Almac. Ha?
Dadaanan mo yung malaking mosque.
Malaki?
Makikita mo, yung malaking mosque.
Oo.
Makikita mo dito. Yung sikat na mosque.
Oh, yun ang mosque. Mosque, mosque. Guys, yung Miss Mosque. Yung mosque na ito yung pinakamalaki ng mosque ng Abu Dhabi.
Pabalik, mas malapit, makukuha niyo.
Mamaya makikita niyo to. Kuhanan ko ng video. Ano kasi malakas ang takbo kaya hindi masyado makikita. Ayan, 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 ayan. Ayan, guys.
Punta tayo dyan, tayo. Picture tayo dyan.
Ngayon?
Hindi, pag may time.
Oh.
Ako bahala.
Wow!
May driver kayo, makagala kayo.
Yan ang masjid na.
Sikat yan eh. Sikat sa Facebook at TikTok yan.
Oh, nakita ko yung babae na ganun dyan eh.
Mamaya pagbalik, makukuha mo yan, di ba?
Yan ang masjid.
Ayan oh.
Anong pangalan nito? Ang ganda ng ano nila.
Ayan, tayo.
Yan. O, di ba? Ay! Ito yung ano ng Abu Dhabi, yung Mosque Masjid. Mosque Masjid, o, di ba?